Panalangin sa Mahal na Birhen ng Peñafrancia. Ilingon mo sa amin ang iyong mga mata, O iniirog kong Birhen ng Peñafrancia, at maawa ka sa aking kaluluwa na nandito sa harap mo, puno ng pighati't pagsisisi. Ipagsanggalang mo ang aking pamilya, ang aking mga kamag-anak, ang aking mga kaibigan at mga tagapagpala. Mamagitan ka sa iyong mga deboto, lalo na ang mga nabubuhay at mga pumanaw, lalo na para sa iyo na ako ay obligadong tumulong. Ipanalangin mo ako, aliwin mo ako at iligtas mo ako sa oras ng pangamba, sakuna at kapighatian, lalo na ang araw ng aking kamatayan. Magpakita ka at ng iyong banal mong anak upang tulungan mo ako at ipagtanggol mo ako. Pakisabi na lamang sa iyong anak na ako iyong deboto na nagtitiwala sa iyong pangangalaga. Lumuluhod ako sa iyong mapaghimalang larawan upang humiling sa iyong pagkakandili. O Birhen ng Peñafrancia, ipanalangin mo ako, tulungan mo ako, aliwin mo ako, at iadya mo ako sa lahat ng kasamaan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.